My God, hello, good afternoon, good afternoon, good evening everybody. It's Inday Michelle Vlog here again, guys. Sobrang tagal ko nang hindi nagba-vlog. So, naisip ko, ano ba, paano ba yumaman? Kailangan mong i-career yung vlog mo, Inday Michelle. So, ito na nga guys. Bumalik tayo kasi nawalan na tayo ng pag-asang mag-vlog-vlog. Kasi sabi ko, ano ba, ang tagal-tagal ko na nag-vlog-vlog. Parang wala namang asenso, wala naman ng mga, wala man lang essence of improving, <laughs> kumbaga, essence of improving, malalim yun. Kaya sabi ko guys, parang ayoko na, titigil na ako. Kasi parang sabi ko, wow, parang ganun din naman. Parang nagsayang lang ako ng oras. But ngayon, na-realize ko na life must go on kahit ano pang mangyari, kahit ano pang pagsubok, o pagsubok lang to, hindi ka man sisikat ngayon, hindi ka man mababuse ng mga tao, pero darating ang araw na God will provide in that case naman. Hindi naman laging kulelat ka, diba? So, life must go on, kaya nga. Yun. So, ngayon, kakatapos ko lang maligo, ayan o, ano-ano ako guys, kasi ayoko mahaba kasi yung buhok ko, so, nilagyan ko na siyang damit parang babae, no. Ayan. Para hindi siya, what do you call this one? Magtulo ng tubig. Ayan. So ngayon, kasi gagala ko guys, day off ko ngayon. So medyo gagala tayo. Medyo lang, medyo gagala tayo. <laughs> Kasi wala naman tayong pera guys, so medyo gagala lang. So yan. Mag-ano muna tayo, magkinis-kinis sa ating mukha bago gumala. Yan. Routine ko na ito pag matapos maligo. Nis-nis, ganyan. Yan. Kasi ang hirap din gumala na walang ayos. So, we have to fix ourselves, especially yung pagmumukha natin kasi ang kapal mo ng mukha natin, yun na lang yung asset natin, ba? Ang mukha na lang. Wala tayong pera, so babawiin na lang sa mukha. Kung mababawi sa mukha, yan, mababawi ba yun sa mukha niyan? Tsaka-tsaka. Well, anyway, guys, yun na nga. Ngayon lang ako naisipang magbalik ng vlog kasi nga, guys, almost 3 years, ay hindi, 2 years na ako nagba-vlog. Yan, coming 3 years. Wala pa rin pagbabago sa, ano, hindi pa ako kumikita. Hindi ko alam kung ano nang gagawin ko. I never had that, you know, badge of support ng views. Kaya, paano naman ako kikita kung walang views? So, for me naman, it's Katuwaan ko lang kasi naman to nung una. So yung pagbablog ko, hindi ko naman talaga to kinareer noon. Parang sabi ko lang, try-try lang until na, ayun, nakompleto natin yung requirements. Then finally, monetize na tayo. So ngayon, ang kailangan ko talaga is yung solid upload or solid na content which I can gain more views. Ganon. Yan. So mga ka-Inday Michelle ko dyan, please like, share, and subscribe to my YouTube channel naman. Please like, share, and subscribe, and don't skip ads naman po. I lost. Oh my God. So yan na nga. Yan. Hi. Whatsoever. So I'm happy I'm back. So see you in my next vlog, guys. Thank you so much for having me. <laughs> First tuning in with me. Kahit walang kwenta yung mga vlog ko. Kaya ko kumikita kasi walang kwentang vlog. Ayan guys, thank you so much for watching in this Inday Michelle vlog. Bye bye guys, thank you so much. Love you all, Mama Chup Chup.